Sa bawat hakbang, ikaw ay nandyan. BFF nating magkasama sa laban. Handang tumulong kahit saan, kahit gaano man ang dinaranas na hamon. Kayo ang aking lakas, walang kapantay. BFF, dahil laging nandyan.
Ito pala yan eh. Kain na, guys. Shout out. Kahit ano. Guys, kain na po tayo. Balak pa na magdala ng kanin. Balik na. Balak na eh, kaya lang bigla ka ng 8:15 na. Ay, 7:30. Sa Ito, guys. Spicy ba? Napaka-spicy. Normal. Sobrang anghang. Dagdagan mo na ng anghang. Kulang tayo ng gravy yata.
Your care leads me through each day. Thank you, Lord, for loving me.
Ayan, guys, kain tayo. Uy, may bisita tayo. Yan, guys, kain tayo, guys. Yan, shout out. Good evening, good evening sa lahat po. Hello. Hello daw, kumakaway siya.
Ano?
Ang galing ah.
Balat guys, kain tayo guys. And shout out po sa inyo lahat. Advance happy birthday kay Pogi. <laughs> Mauna ka pala, Pogi. Ay, kinakamay. Kinakamay ang gravy. Wow. Ang sausaw. Hindi, okay naman. Mukhang naman yan. Bigyan mo ng laman para sa sausaw niya. Wow! Ang galing naman ng baby talaga. Hindi na rin umaga, hinayaan ko lang din siya kumain. Nagkamay siya eh. May ano na ng ano. Pansit canton. Yan guys, ubos na po ang aming one bucket guys. Shout out po sa inyong lahat. Please subscribe.
Grabe ang anghang nito.
Okay. Sa akin, sinabay ko. Maanghang din sa'yo, be? Maanghang din sa'yo? Kain ka pa?
Ano to? Bago pa kain. Tatanggalin ko yung balat nito.
Balat gusto niya?
Hindi.
Laman.
Ano? Nabudbud siguro sa isang ano to. Ito, ano? Sobrang anghang.
Ma-high blood ka pa.
Sobrang anghang. Nabudbud yata sa isang side yung ano.
Siguro, dapat binubudbud nila ng ano.
Lahat ba maanghang sa'yo? Hindi. Lahat? Hindi, yung lahat ng paligid maanghang. Ah, inano nila siguro, nilubog.
Walang pumapasok, paparepeat ako dito.
Shout out. Sorry, shout out.
Hmm?
<laughs> Mama dyan, mama.
Soup na ako.
Yummy. Yummy, yummy.
Kanin pa pa?
Kakain nga lang namin ni Mama yung
Yan na, ubos na.
Prito nga kami ng itlog. Buti ako hindi pa ako paano kumain ng kanin. Yummy.
Eat. Eat ka na, eat.
Ay, pet.
Ay,
<laughs> Muntik na. Yan, shout out guys. Saan? Shout out. Ayan. Thank you for watching. Pauwi na rin kami. Yan. Thank you for watching guys. Shout out.